Huwag kang mag-alala dahil sa season twelve, dudurugin ulit kita.
Oh, sheesh!
Ngayon nga kapatid na medyo delikado itong koponan ng R R Q Hoshi dahil nasa red light na naman ang mga ito at posibleng matanggal dito nga sa pagpasok sa playoffs. This time nga ba ibabangko muna itong si Irrad at ipapasok itong si ferxiic? Bukod nga rito kapatid, magtatapat na nga kaagad itong kupunan ng Echo P H at itong R S G P H. Ngayong season nga ba itong sinasabi ni Demonkite na ilalaglag niya itong si karltzy? Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Ngayon nga kapatid ay tila'y naging magkasunod-sunod nga ang pagkatalo nitong kupunan ng R R Q Hoshi na kung saan nandito pa naman ito ngang si Irrad na kababayan natin. Nung naglaban kasi itong kupunan ng Onic Esports at itong R R Q nung nakaraan ay hindi man lang nakapuntos itong kupunan ng R R Q. Bago nga ang laban na yun kapatid ay lumaban din ang R R Q kontra naman ito sa B T R. Dito nga kapatid ay zero two pa rin ang score ng R R Q Hoshi. Simula nga ng laban ng R R Q dito sa Rebellion na naipanalo nila ay hindi na naman sila manalo-nalo ngayon kapatid. Halos dalawang match nga nila dito sa week seven ay hindi sila nanalo at nakakabahala nga yan. Dahil syempre maganda na nga sana ang standing nila kapatid, pero ngayon ay nasa ikapitong pwesto na nga sila dito sa M P L Indonesia. Yung mga nasa rank seven to nine nga kapatid yung mga matatanggal dito nga sa M P L Indo. At sobrang nanganganib nga itong kupunan ng R R Q, Alter Ego at itong ang Dewa United. Pero may dalawang linggo pa nga ang M P L Indonesia na kung saan pwedeng pwede pa naman bumawi itong ang R R Q Hoshi. Pero ang malaking katanungan nga rito kapatid ay kung ipapasok ba itong si ferxiic at ibabangko na muna itong si Irrad? Well, hindi naman malabo ang bagay na yan, lalo na't dito nga sa laban nila sa Onic Indonesia ay ang pangit nga ng naging performance nitong ni Irrad.
Kaya naman, ang hiling nga ng ilang Indo fans kapatid ay ipasok na nga itong si ferxiic bago pa nga mahuli ang lahat. Dahil syempre yung mga susunod na makakalaban ng R R Q ay yung mga kalaban nila sa spot para makapasok dito sa playoffs. Ito nga ay ang EVOS, Glory at syempre itong kupunan ng Geek Fam Indo. Yang dalawang yan nga kapatid ay kalaban talaga ng R R Q sa ranking sa pagpasok dito sa playoffs. Kung sakaling matatalo pa ang R R Q, mayroon pa namang week nine. Dito naman ay makakalaban nila ang Dewa at itong kupunan ng Alter Ego. Kumbaga yung mga huling makakalaban talaga ng R R Q ay itong ang mga nasa bottom ranking ng regular season sa kasalukuyan. Pero malay natin, 'di ba, at maglikot nga itong si Coach Bren at ipasok nga itong si ferxiic. Dahil syempre wala namang magagawa itong si Coach Bren kung ang desisyon nga kapatid ay nanggaling dito nga sa management ng R R Q Hoshi. Tandaan natin na hindi kukunin itong si ferxiic nang basta-basta lang, may dahilan yan. At ang pagpasok nga nito sa susunod na linggo ang ating talagang aabangan. Siyempre kung magtutuloy-tuloy nga yung hindi magandang performance nitong ni Irrad kapatid, baka silang dalawa nga ni Brusko last season na dito sa kupunan ng R R Q Hoshi. Marami rin kasi ang nagsasabi kapatid na di umano, lumaki na raw kasi talaga ang ulo ni Irrad, nag-M P L Indo lang ay umangat na daw ang ere nito. Kaya marami talagang naiinis ngayon dito nga kay Irrad. Sa pagpapatuloy nga kapatid, ngayon din ay usap-usapan nga yung playoffs dito sa M P L P H na kung saan sa play-ins nga lalaro itong kupunan ng Minana EVOS kontra nga yan dito sa Blacklist International. Kung titingnan kapatid, mukhang playoffs na playoffs na nga talaga itong Blacklist na kagaya nga ng sinasabi nitong ni Flap T C. Tandaan natin na ganyan, na ganyan nga ang senaryo ng Blacklist last season. Pero ang ginawa nga ng mga ito ay talagang ginapang nila ang playoffs hanggang umabot nga sila dito sa Grand Finals. Siyempre sobrang lakas nga ng A P Bren kaya mahirap nga yang talunin. Kung sakaling hindi nga nasa momentum itong A P Bren kapatid, posible rin talaga na makuha ng Blacklist International ang kampyonato nung nakaraang season. At kung sino nga ang mananalo sa Blacklist versus Minana, yan nga kapatid ay makakaharap itong koponan ng Onic P H at nasa play-ins pa rin talaga ang mga ito. At kung sino mananalo sa Onic P H at dito nga sa makakalaban nila ay makakatapat itong A P Bren. Ito na talaga yung pinaka-playoffs kapatid.
O ito nga yung apat na natitirang maglalaro dito sa playoffs. Kung sakaling matalo ka pa nga dyan, may lower bracket pa. Dito rin kapansin-pansin ang pagkatapat nga nitong R S G P H at Echo P H sa mga nakalipas na season talaga kapatid. Abay makikita mo talaga na rival na ring maituturing ang mga ito. Kaya naman marami nga ang nagkasabi kapatid na maisasagawa na nga ba nitong ni Demonkite ang kanyang pakay noon na ipababa nga itong si karltzy dito nga sa M P L playoffs. Pero hindi nga yan na isakatuparan nitong ang ni Demonkite. Pero ngayon nga kapatid ay masusubok natin itong kupunan ng R S G P H kung sakaling matatalo na nga ba nila ang Echo, dahil sa dalawang beses na pagtatapat nga ng Echo kapatid kontra dito sa R S G P H, ni isang beses ay hindi nga nanalo ang R S G ng isang serye. Kumbaga kahit nasa momentum pa nga itong R S G, Echo P H nga ang nagpatigil nito. Makikita talaga natin kapatid na tila'y naging kontrapelo na ng R S G itong Echo. At hanggang ngayon ay hindi pa rin talaga manalo-nalo ang R S G P H sa kupunan ng Echo. Pero malay natin diba, since mahaba nga ang bakasyon ng mga players, pero hindi nga literal nang magbabakasyon ang mga ito. Malamang sa alamang nga kapatid ay talagang mag-grind nga ang mga players para nga dito sa nalalapit na playoffs, dahil laglagan nga ang mangyayari kontra sa Minana Blacklist, pati na rin sa makakalaban nila na Onic P H. Baka dito pa nga kapatid magdelikado pa ang kupunan ng Onic P H na wag naman sana, dahil sobrang ganda na nga ng kanilang ipinakita dito sa regular season, tapos sa playoffs mag-early exit lang itong sila Kelra. Sayang na sayang din na may tuturing ang tinatawag nga nating super team. Pero syempre since kakaubuo pa lang ng super team na yan kapatid, sa mga susunod na season pa siguro makukuha ng Onic P H ang kampyonato. Lalo na't noong mga nakalipas na laban nga nila kapatid ay madalas na nga silang natatalo. Yan nga ay matapos ang naging patch dito nga sa M L B B na inamin din nila sa kanilang post-con interview kapatid, dahilan kung bakit daw sila natalo kontra Minana Evos ay dahil nag-a-adjust nga sila sa panibagong patch ni Moonton. Kaya ang kinakailangan talaga nitong kupunan ng Onic P H ay makapag-adapt nga sila dito sa bagong patch dahil kung sakaling hindi pa rin sila makakapag-adjust dyan, malaki ang posibilidad na mag-early exit talaga sila para sa paparating na playoffs at hindi nga sila magtatagal dito kapatid. At kung sakaling makalusot man ito ngang Onic P H dito nga sa play-ins ng playoffs, malaki rin talaga ang posibilidad na mag-lower bracket sila dahil syempre A P Bren nga ang kanilang makakalaban. Hanggang ngayon ay nasa momentum pa rin talaga itong koponan ng A P Bren. Sa katunayan pa nga nito kapatid, sunod-sunod din ang kanilang pagkapanalo. Kaya sa tingin ko aabot din talaga itong koponan ng A P Bren sa pinakasukdulan ng M P L ngayong season na ito. Hindi nabibitawan ng A P Bren yan, lalo na't nasa kanila ang momentum. Bukod pa nga rito, malaki rin ang kanilang tsansa kapatid na masungkit nga itong pinakamalaking prize pool ng pagiging kampyon dito nga sa paparating na M S C twenty twenty-four. So kapatid, ano ang reaksyon mo sa video na ito? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.